Eh, hello guys, panibagong araw, panibagong vlog. Ayan po, dito na po kami sa shop. Uh, abang-abang na po kung anong kaganapan namin ngayon. Alright? Ito po yung chief engineer dito, si Alan Cuevas. Right. Ito, binitin na yung makina. Bakit sinira to? Anong ginawa mo sa makina mo, Lan?
Katong adik.
Chief engineer ni two four.
Nag-react.
Splakoy kayo.
one thousand.
Ay si Migo Tagudong.
three point two? three thousand.
Asa, asa?
Ah.
Shout out kay Rolly.
Nahan kayo mag-ano.
Ay, ara lang po ni.
Gahan mag-react mo, mag-comment.
Ah, wala kaya sa ko. Kay puro magic man gud ako.
Ay si Tagudong.
Na pag mo pre, makakita mo sa imo.
Si Tagudoy.
To, Tagudong.
Oy!
Oy!
Shout out kay Tagudong.
Shout out.
Ito po yung chief engineer dito, si Alan Cuevas. Right. Ito, binitin na yung makina. Bakit sinira to? Anong ginawa mo sa makina mo, Lan?
Katong adik.
Chief engineer ni two four.
Nag-react.
Splakoy kayo.
one thousand.
Na! Na! Ara akong kita ha.
Ana kay niabot.
Ay si Migo Tagudong.
three point two? three thousand.
Asa, asa?
Ah.
Shout out kay Rolly.
Nahan kayo mag-ano.
Ay, ara lang po ni.
Gahan mag-react mo, mag-comment.
Ah, wala kaya sa ko. Kay puro magic man gud ako.
Ay si Tagudong.
Na pag mo pre, makakita mo sa imo.
Si Tagudoy.
To, Tagudong.
Oy!
Oy!
Shout out kay Tagudong.
Shout out. Undang mo gikuan, pangayuan mo sa unta o kuan okay number niya man I D number ba. Ikaw wala pa ka ngayon na. Ah, wala pa ka. Ngayon ang kuan B I R.
Ayan, tingnan natin yung mga ginawa ni Rolly. Ah, Rol. Hmm. Ano na?
Oh, ay. Ay, pagkasimbol naman.
Oh, muna pag-assemble sa engine support.
Engine support, guys. Guys, sa sunod, kung makasimbol mo kuan, ah, magkasimbol, magkalain ba sa kuan?
Yan yung proseso.
Ano yung proseso diyan?
Oh, itusok.
Tusok ninyo.
Ipasok siya.
Pero ano, naglibog ko, ano eh, na ano yung siya mga kuan.
Nara. Ato ato ato.
Di na lang ako diya sa kanbay.
Yan na.
Di na lang ako diya.
Nilinisan na ni Bay Tonyo.
Di na lang ako sa patong kuan. Okay na guys.
Shout out po sa lahat na wala nandito.
Wala pa na.
At abang-abang pala tayo kung ano pang gagawin nila. Yun ang abangan natin mga ka. Alright!
Alright.
Na siya, wala na, hindi na masentro na sila.
Hindi na
Sige lang, kaya ato sa ning ato sa ning ato sa ning amo sa ning ibutang.
Para na. Para, para, para. Bukan na.
Dili tatanggal na.
Ibutang sa namo ni.
Oh, tanggal na. Sige, okay na siya. Tanggal na.
Pagbutang na mo ana ang butangan ng bangong sabit diri oh.
Oh, sige, sige, sige.
Binababa na nila yung makina. Sa lime. Right?
Oh, sige na, engine support taan.
Okay, sige. Okay, tulong na.
Ayan na sila.
Arya, arya, sa sentro, sentro, arya, sentro. Oh, timing lang. Okay. Okay, oh, okay.
I want natin na banana. Okay lang yun.
Meron sir kaya?
Okay lang yun. Kaning ay sa i
Sentro na lang.
Ayaw na yung tayo sentro ang
laban na na sentro ha.
Ayan sila magulo.
Iyaw ni kang laban niya ang usaw boso para nabasa ng iyang sentro
Wala na na sentro, tagiliran.
Naguguluhan sila kung
Ha?
hindi na tama yung trabaho nila.
Iangat, iangat ang flux ha. Tara na oh.
Hmm.
Pantay mo niya ha. Ay, lan, ay salan, ay salan.
Oh.
Kaya nagtaas pa sila.
Asa mga yabi ani? Pamugyabi daan.
Sige na.
Dili kay na mahugot.
Trenta. One adjustable kung na.
Nada, nada ang adjust mo lo. Roll, sa imong uluhan, roll.
Thirty-two dong.
Duklo na lang tani, roll.
Thirty-two oh. Nasulod, nasulod na.
Sentro ang makina. Ha? Makina.
Oh, ito si magugusan.
Sentro.
Puta na video-video ni si Katsua.
Oh, betul liro, betul liro. Iangat ah, makita sa Para makita, makita.
Ayan yung chief engineer, oh. Sobrang, sobrang kay kabanha.
Oh, kamot.
Mana dia, mana mana? Mana dia, mana?
Wala kay balo kung unsa iyang gibuhat.
twenty-six sa no, thirty.
Angat, angat, angat.
Para sure sure.
Bantay mo niya ha.
Sige, sige.
Angat, angat.
Ah.
Oh, angat.
Di butang i pansigwat roll para pirmis.
Makanya, asa ito?
Takda. Tulak lang ni mabili. Malaya.
Oy, Diyos Bro.
Kaya
Malansya, oy, wala kanda mga tubo, ah. Ari kami sa tabi. Lan, maganda mo tubo rin, de dos, de cuatro. Ah, duha ka doon, isa ka metro para.
Eh,
Wala wala.
Sige. Dili, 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 manay tubo ni.
Wala mga tubo.
Oh.
O kana o.
Makakuha ni. Dili, dili, makapunta.
Ari kami sa, para magbu, para silinder, mag, ano,
Ay, lagi. Oh, ini pagpwersa ni.
maganda.
Iangat ang sa
Kana ba ko kami, kana, kaya sigwat kami.
Kita tak
Di ba sigot ba yung tikitan?
Wa tong sting na stainless diya nga tubo basta.
Ha? twenty-eight.
Angat pa tayo, angat ta dito sa tabi.
Dili kay ni magsilbi ang isa diri oh.
Kasi ako.
Hindi na lagi makapress.
Di makati. Ito lang kaya ito kaya ito ato kaya ito lang Ito ang plastada gani.
Di
Dili ba na akong gimin ba ang another oh.
Mao nga ni nakita gani kay diri po sa Picasso, mao gyapon sa Picasso.
Na makatagsa na pud ta na karon.
Kay diri po sa Picasso, parehas na duha diha pod. Patay sa duha.
Ang magkamo ng pares duha, kini isa diri oh, ang guma.
Mao gani. Mao gani akong pasabot kanina.
Di ba, ang guma? Ibig kasi yung sa buli, ito ang pares.
Oh.
Ayaw ba?
Kaya ang kani dire oh, kanang diha karon ka, parehas na duha walay mga gumapod. Ang
Amo na diya siguro, o saan?
Pag masulod din karon, press na sila.
Yan isa ko ba kaya dito?
Ayan po, hindi na nila alam kung ano ang
Kaya ang pares na duha ko dire ko do.
Abang diri ako, okay.
dapat nilang gawin.
To.
Kaya, kaya
Okay, ang
Yung gani, ibig ko sabihin, yung sila duha, diyan, o dito.
nagkagulo-gulo na sila, mga ka-Joel T V. Mm, sobra na ng ingay,
mao gani.
Oh, sa
parang nasa
Yan na.
buli na, kato yung isang goma.
palengke na. Parang nagbibinta ng isda kasi
Nagkagulo na po sila mga ka-Joel T V.
Mao gani.
Pareho,
Oh, iyo, parehas ko.
yung
Yan
dito
ginagawa nila,
na, nagmagulo na sila.
ba ito, pangita niya?
hindi nila alam kung paano gawin.
Parang giyera na. O, tingnan nyo.
Dito sa buli, yan sa harap.
Alright,
Parang
Harap yan,
mga ka-
nagbibenta ng isda.
bro, harapan, bro.
Di wala man gani pagtanggalan ni God, wala man gani gumani duha god.
Tanggalin na niya, sa harap yan isa.
Angat, angat, angat.
Tanggalin na niya. Yan imo ba ito, okay na na.
Angat pag angat pa.
Okay.
Kaya para mabiras niyo diya.
Kita na yun, ang imo mo pa ito na area na.
Dira riya.
Ariya.
Ito siya na, sabi ko,
Ah, ariya ni hila. Kay tanggalon mo ni sa manggod.
Dito lang po tayo sa taas.
yan ibutang dito. Yan ibutang doon.
Tapos ang kining kining isa pod i balik swap nila duha.
Eh, ikuan lang gato. Balik swap na lang sila. Kini diha, diha.
O gani, kana duha, swap.
Oh.
Dahil ka na, dre, dre.
Yan, kalisod.
Kaya ang pagtanggal ni Alan Manggod, mao mga plastada ko daw.
Lisod ng mga Pinoy ba?
Po mga Joel T V, umuwi na po tayo kasi malakas po yung ulan. Dito na po tayo sa shop. Yan po. Uh, lakas ng ulan po mga Joel T V. Hirap na kung magkasakit. Hindi pa tayo makapagtrabaho pag magkasakit tayo. Kaya dito na ako sa shop. Dito muna ako magtambay-tambay. Ayan po, abang-abang na po tayo mga Joel T V kung ano pang kaganapan. Maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng mga nag-subscribe at walang sawang nanonood sa ating mga video. Maraming salamat po. I love you all. Bye-bye.